Dito ako ngayon sa SM TUNGKO. Galing ako ng LTO para mag-renew ng lisensya pero lilipat na lang siguro ako ng Zabarte Mall dahil wala pa raw silang plastic na card dito, papel pa rin. Sayang naman kung total, coding ko naman ngayon, Monday. Kaya yun, mag-ano na lang ako sa Zabarte Mall. Ayon kasi sa mga kasama kong tricycle driver din, eh sa Zabarte Mall daw ay may plastic na. Dahil doon sila naman nakapag-renew. So kita-kita na lang sa Zabarte Mall. Bye-bye, SM TUNGKO.
At yan na nga po, no? Dumayo pa ako dito sa Almar Zabarte para makakuha ng bagong lisensya dahil mag-expire na yung lisensya ko. At pagdating nga po namin dito ay hindi kami pinapasok ng gwardiya dahil hindi pa daw po bukas ang LTO. At sa mga oras na to, kinuha na ang aming lisensya at binigyan na kami ng form para fill upan. At aantayin na lang ang tawag namin para sa medical. So ito na nga ang medical, 500 po kapag hindi ka senior at pag senior ka ay 400.
Sino pong misis niyo? Evelyn. Yung Evelyn po is Evelyn. Tama, sir? Ferrer.
So yun nga, no. Lalabas ko lang yung saloobin ko, no. Matapos sa pag-re-renew ng lisensya. Nag-renew nga ako nung Monday, December 11 dahil alam nyo na, magbe-birthday na ako malapit na. At ito yung nararamdaman ko sa ngayon. Alam niyo po ba na galing ako ng ano, no, ng TUNGKO. At lumabas ako dun dahil gaya nga ng napanood nyo, dahil alam nyo na, gusto ko makakuha talaga ng plastic na license. Pero pagdating ko ng Almar Zabarte Mall, dahil doon ako dumiretso, ayon sa balita ko nga, merong plastic doon, ay naubusan na rin ng plastic. At nalulungkot ako pero doon na lang ako kumuha kasi ang Zabarte Mall kasi ay nadadaanan ko po yun araw-araw pag na bago ako mamasada. Kaya nakakalungkot isipin na nung matapos ako kumuha ng lisensya ay papel ang lisensya talaga na makukuha. Ganon din. Kumbaga, galing na ako ng TUNGKO, lumipat ng ang Almar Zabarte, baka sakali nga.
Pero sabi nga ng mga kasamahan kong driver sa Novaliches, sa SM Nova daw ho, sa RP, merong plastic. Pero hindi na ako talaga tutuloy doon kahit man sabihin natin meron kasi mangyayari, magiging sadyain ko naman yun. Unlike na doon sa Almar Zabarte ay araw-araw ko dinadaanan. Kung sakali mang may plastic na, madadaanan ko siya. Kaya lang napakamagastos. Isipin nyo, punta ako ng SM Tungko, bayad ako sa parking fee ng 30. Sa Zabarte Mall naman, sa Almar, 20. Isipin nyo, kung pupunta ako halimbawa ng, balak ko nga pumunta ng SM Fairview o kaya Robinson's Fairview, magbabayad ako kada ano ng 30, di sayang ano. Isipin nyo yung abala na ginagawa nung ahensya ng LTO sa atin ng mga motorista. Kumbaga, bayad naman natin yung mga sinasabing sticker na yan, lisensya natin, at yung plaka nga ng single kong motor. Wala pa rin plaka hanggang ngayon. Nakakalungkot isipin na bagamat nagiging advance ng panahon ngayon, pero parang paurong yung ahensya ng LTO sa atin. Kumbaga nabubuhay tayo ngayon ng mga nagbabayad sa LTO na nasa mundo tayo ng temporary LTO. Di ba? So, nakakalungkot isipin, no? Temporary lang talaga, no? Grabe. Tinalo pa yung LTO ng barangay Nagkaisang Nayon. Ang barangay Nagkaisang Nayon merong ID na barangay ID. At libre pa. Samantalang LTO, binabayaran natin. Pero wala naman tayo makuha ID. Papel pa binibigay sa atin, no? Sa mga nakaupo sa LTO, no? Ito, saloobin ko to at batay din sa mga nasasagap ko na ibang mga driver din na katulad namin. Kayo, na mga nandyan, kaya kayo nilagay dyan, ibig sabihin, malaki ang tiwala sa inyo ng mga kinauukulan na mataas sa inyo. Pero bakit hindi nyo magawa yung parte nyo? Di po ba? Isipin nyo na lang yung abalang ginagawa nyo sa mamamayang Pilipino. Di ba na binayaran yung sticker, binayaran yung lisensya, binayaran yung plaka, pero wala eh. Wala kaming mahawakan. Ang gulo nyo dyan. Sana naman maging maayos kayo.
Yun lamang po, no? Jess Cab Channel. In a world of temporary documents.
Jess Cab Channel.